Hello mga langga! So for today's vlog ay cleaning vlog tayo ngayon. Dahil nga super gulo na ng kusina ko, bahay ko, bahay namin. Kaya super gulo na rin ang aking utak. So, kasi mga langga, ganito yun. Pag magulo yung bahay, hindi rin ako makapag-concentrate. Parang magulo rin yung utak ko. Kaya ito, dahil weekend, so ganito ang gawin natin ay maglilinis tayo. Dito tayo sa aming sofa. Ayan, parang nilubluban dito mga <laughs> langga. Uy, mabumukas. Oh. Ayan mga langga. Maliit lang yung sofa namin dito. Tama-tama lang sa maliit na pamilya. So, i-ready natin to mga langga kasi sa next week sa Mittwoch, Wednesday ay darating na yung aking asawa. Kaya i-ready na natin to. Favorite niyang place na to eh. Ayan, mag-ano muna tayo. Mag-paunat.
So, dahil nga nagutom ako ay nag-i-snack muna ako ng banana at saka orange na maliit. Mandarin yan mga langga eh. Darandan, dalandan. So, continue tayo ng vacuum dito sa floor. So, hi guys! Ito na yung outcome ng aking paglilinis. Ayan. So, ayan. Parang maano na yung utak ko. Pupunta tayo dito. May dumating na paket. Ayan. Unboxing natin yan mamaya. So, ito yung aming sofa, TV room. Ayan. Dito kami mag-relax ng aking asawa. Ito yung favorite ko. Favorite ko na upuan. Pwede ditong mag-vibration. Pag inoon mo yung <laughs> vibration, super sarap sa pakiramdam. Yeah.
So, punta tayo dito sa aming dining room. Pero sa ngayon, hindi na to dining room eh. Ayan, learning room na to. Dito ako magle-learn. Kaya lang sa ngayon, winter, hindi na ako makapag-learn dito kasi malamig. Wala. Hindi namin ino-on yung heater kasi nga super mahal. So, ayan. Dito ako mag-learn. Ito yung mga ginagawa kong mga review, review. Pero hindi pa ako tapos. Super dami ko pang gagawin. Ayan. So, ito yung ano namin, elevator, <laughs> hindi elevator. Hagdanan papunta doon sa taas sa aming higaan. So, ito yung aming lagyanan ng mga jacket. Ito yung lagyanan ng aming mga sapatos. So, dito tayo sa aming maliit na kubeta. Ayan, malinis na. Ang dami dito nakasabit na mga ano, langga, yung mga damang-damang spinning. Ayan, ito na. So, pwede na ako makapag-learn. Ano na to, yung ano na yung utak ko, malinis. Ayan.